Ito na mga tol. Sisimulan na ba natin? Sisimulan na ba natin, ha? Tara na! Simulan na natin! Boom! Kumusta mga tol? Lord? Akala nyo wala nang kasunod yung una kong video, no? <laughs> So simulan na natin itong video na to, di ba?
Boss, ano na?
Ayaw nyo ba na nagwawala? Sandali! Kasi nyo, kalmada lang, ganda lang, wala naman yan, di talaga. <laughs> So ulit, ulit! Dahil hindi nyo ako maintindihan. Overflowing ang energy natin ngayon, mga tol, no? Mangahawa lang tayo ng energy. Saluhin nyo tong energy ball! Boom! Woo! So tara na, simulan na natin to. Walang pinipiling edad to, mga tol. Maraming tao ngayon ang baliw na baliw. Tila nalulung na dito sa pag-uusapan natin ngayon. Eto na. Handa na ba kayo? Sandali, sandali, sandali. Parang kulang eh. Parang wala pa tayong intro eh. Play that intro. Ay, sandali. Hindi yan yung intro natin. <laughs> Isa pa. Take two. Brrrr! Kamusta mga tol? Come back na naman mga tol! Hindi ko rin alam kung bakit sobrang ingay ko. Hindi, pero bago ang lahat, gusto ko muna talagang batiin yung mga unang nanood ng video. At syempre, yung mga nakatapos. Yan, shout out sa inyo. Sobrang laking shout out, sobrang laking tulong yan. Alam nyo, mas malaking tulong para sa akin kung isi-share nyo yung video. Kahit wag na muna kayo mag-subscribe, kahit wag nyo na muna i-like. Mas maganda i-share nyo na lang muna kasi ang pinaka-goal ko dun sa unang video na yun talaga, mag-inspire. Lalo na dun sa mga tao na nagtatrabaho na, na hindi naman talaga gusto o parang ayaw nila yung ginagawa nila tapos hindi sila aligned dun sa passion na gusto nilang gawin. So para sa akin, yun yung esports. Pero para sa ibang tao, hindi natin alam. So yun lang. Sana mas maraming matulungan o maka- maabutan yung video na yun. Sana mapanood ng ibang kailangan ng inspirasyon para sa career o sa karera na gusto nila, sa buhay nila. Yun lang naman ang kailangan natin talaga eh, yung unang hakbang. Kung hindi nyo pa napapanood yung unang video ko, andito yung link sa dulo ng video na to. Pero mamaya na yon. Since andito ka na, eto lang muna ang tapusin mo. Okay ba? Okay! Since overflowing, overflowing ang energy natin, bakit nasa taas yung camera? Yan, ganyan lang. Ha? Papansin nyo, ang pag-uusapan natin ngayong araw na to ay nakalagay na sa titulo ng YouTube video na to. Kahit na puro anime naman yung nasa likod ko, <laughs> iba ang mag-uusapan natin ngayon. So napakaraming tao ngayon ang baliw na baliw dito sa Marvel nga na to. Di ba? Naaalala ko mga tol, kabataan ko pa lang yon.
Wala ba akong ibang kilala nun kung hindi si Spider-Man lang ni Tobey Maguire? Yun lang yung unang superhero na nakilala ko noon pa lang. Pero ngayon, sobrang dami na nila. Hindi na mabilang. At kung tatanungin nyo ako, bakit dito lang ako nagbablog? Kasi, yan oh, yan, yan. Puro sampayan yung nasa likod. <laughs> Back to the topic. Para sa mga Marvel fan dyan na tulad ko, na halos taon-taon na lang, halos taon-taon na lang, binabaliw tayo ng prangkisang ito. Ang rason mga tol kung ba't ko din ginagawa tong video na to, dahil nung bumabiyahe ako sa kahabaan ng M R T mula North EDSA hanggang Guadalupe, eh may nabuo sa akin konsepto. Akalain mo yun, nakabuo ako ng content sa M R T. <laughs> Sa sobrang tagal ng biyahe ko, nakaisip na ako ng content. <laughs> Ganun lang pala dapat ang gagawin. Bumiyahe ka lang, magkaka-content ka na eh. Anyway, meron nabuo sa isip ko na mga katangian na taglay ng mga Marvel fan. O kahit hindi naman lahat. Siguro, pero karamihan. So, ito yon. Handa na ba kayo? Sandali ha. Monopod pa lang kasi uli yung gamit natin. Babato ko na muna to dito. Hoy! Ay puta, nalaglag na. Ayan. Okay. Teka nga pala. Bago ka matrigger sa video na to at baka naman sabihin mo,
Eh ano bang karapatan mo para husgahan kung sinong Marvel fans o hindi? Eh?
yan ha, bago kita martilyuin sa ulo, eh, tapusin nyo na muna yung video. Ayos? <laughs> Okay. Meron akong tatlong katangian. Una, nung unang-unang mong narinig na manonood kayo ng Marvel movie, di ko alam kung sino kasama mo eh. Pwedeng jowa mo, tropa mo, ex mo.
Pero di ko kaya bumitaw at ika'y
Yan. Nung niyaya ka.
masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan.
Basta nung nayaya ka, kung sino man yung nagyaya sa'yo, eh pinanood mo muna. Mula doon sa pinakaunang Marvel movie, yung Iron Man, hanggang doon sa dulo. Tama? O, di ba? O pwede rin namang pagtapos mo manood, tsaka mo pinanood, binacktrack mo kasi naging interesado ka na. Sobrang dami nun. I don't know kung saan ka pumasok na era nun. Pwedeng nung Civil War, unang Avengers, Infinity War, o pwedeng nung Endgame na. Depende. Kasi ako, nung una akong nanood ng Marvel fan, eh, nung una akong nanood ng Marvel, way back twenty twelve yun mga tol. Unang Avengers yun. So bago ako manood ng Avengers, hinanda ko na yung sarili ko. Ano ba ang kwento nito? Paano ko ba ito maiintindihan? Movie critic kasi ako ng mga panahon na yun eh. So gusto kong malaman kung ano nangyari. Kaya pinanood ko lahat ng mga nauna bago yung Avengers one. At magmula nun, magmula nun, halos lahat ng Marvel movie na lumabas, pinanood ko na. <laughs> Hindi mga tol, gusto ko lang din idagdag.
Iyan ah.
No? Naisip ko lang habang in-edit ko tong video na to. Gusto ko lang din i-emphasize sa inyo yung tagal ng bawat interval sa paggawa ng bawat Marvel movies na to. Imagine mga tol, since two thousand eight, lumabas yung Iron Man, yung unang Marvel movie. Then up until now na twenty nineteen, eleven years na rin yon. So huwag nyo na i-calculate, na-compute ko na kanina. <laughs> Anyway, dinagdag ko lang naman yon. So, <laughs> balik tayo dun sa video kanina.
Hey! O, yung mga nakaka-relate dyan, di ba?
Diba?
Lalo na yung mga tropa natin, o mga kaibigan natin, o yung mga jowa natin na ayaw naman ng Marvel. Gusto lang nila laging panoorin. The Notebook. <laughs> O kaya naman, yung A Third Chance. O, meron noon, magkakaroon noon, antayin nyo. <laughs> Pangalawa! Boom! Pangalawa sa mga katangian ng mga Marvel fan ngayon ay sigurado kung Marvel fan ka, alam na alam mo itong mga katagang to. Nakakahiya itong gawin eh, pero <laughs> sige. Una! Hipombe! Hipombe! Ah, ayos to ah. May sumasagot ah. <laughs> Hipombe! Hipombe!
Hoy, tangina mo, huwag kang maingay. May natutulog na eh.
Sorry. Bibidyo lang.
Oh, gabing-gabi na.
Vlog-vlogan lang.
Oh.
Pangalawa! Avengers!
Assemble.
Sino ba naman ang hindi mababaliw mga tol? Na after all these years, binanggit niya na rin yung linyang yon. Yan yung scene na hindi, hindi ko makakalimutan sa buong buhay ko. Nung una, Avengers! Tas cut na agad. Lagi siyang pabitin eh, no? Yung mga panahon na yun, ang sarap magwala sa sine yan eh. Feeling mo Avenger ka din. <laughs> Tangina, parang feeling ko, parte ako doon sa susugod eh. Yan din yung parte ng movie na gustong gusto kong sumigaw. Gusto ko na ilabas yung pagkahamog ko eh. <laughs> Pero hindi ko ginawa, syempre. Alam mo na, baka mapalabas tayo ng sine yan eh. <laughs> Okay, kalma. <laughs> Okay na. Ilabas ko lang talaga. Back to the topic. Pangatlo.
Mahal kita tatlong libo.
Ano yun? Ba't Tagalog? Pang-apat. Okay ba sa edit? <laughs> Ito yung tunay na tunog dyan. <laughs>
Panglima! Ah! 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 Ah!
Tatanungin niyo ako ano yun? Wala, mga sigaw lang ni Thor. <laughs> Wala naman ibang ginawa kundi sumigaw eh.
Ah!
Akala mo laging mga harabas ng kalaban eh.
Ah!
Sabihin niyo hindi, di ba?
Diba?
Yan! Ganyan kalakas yung mga impluwensya ng Marvel. Heh! Pagod! Pangatlo, dito na papasok yung pangatlong katangian na ginagawa ng mga Marvel fans. Pero mostly ako to eh. <laughs> Alam naman natin lahat na pag Marvel ang pinanonood, merong post-credit scene, di ba?
Diba?
Alam niyo na pag matatapos yung movie, kahit na bumukas na yung ilaw, hindi pa tayo basta-basta aalis kasi may inaantay pa tayo. Tapos pag may tatay yung tao, tinititigan natin ng masama, hinuhusgahan na natin yung pagkatao nila dahil hindi nila alam na may post-credit scene. Ganito, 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 ganito yan eh. Ganito, ganito yan. Kaya papakita ko sa inyo ha. Action!
Take one.
Pre, halika na! Tapos na yun eh. Halika na. Tara lang po. Excuse lang po. Psst, pare. Tingnan mo yung mga yan, oh. Maalis agad. <laughs> Wala, pre. Mga first time lang yan manood. Tara lang po. Excuse lang po. Hindi nila alam may kasunod pa. Mga bobo ata ito mga to eh. Ano sabi mo? Ha? Sinong bobo? Ha? Sinong bobo? Yan. Yan tayo eh. <laughs> Nahusgahan agad yung tao eh. Tumayo lang, umalis lang agad, nahusgahan na eh. Malay nyo, nagmamadali. Alam naman na nila agad yung credit scene. Siguro sinabi na ng tropa nila sa kanila. Sinong bobo? Ha? Sinong bobo? Hindi ah, hindi. Seryoso na. Nangyari kasi talaga to. <laughs> O pwedeng yung iba. Mga pangalawa, pangatlong beses na nila napanood yung movie. Buti na lang wala sumisigaw dun ng ano, no? Mga, Buti naman wala.
Mga bobo!
Wala, wala naman talaga. At kahit hindi Marvel yung pinanonood, tinatapos mo na yung credit scene. Diba? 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 Diba?
Diba? Diba? Diba? Diba?
O kung nagawa mo na lahat yan, congrats! <laughs> Marvel fan ka nga talaga. Ayun, dadako tayo kung bakit natin ginagawa tong video na to. Ito ay kumbaga isang tribute lang para sa Marvel since yan. Dito. Bang! Yan. Yan, dahil eighty years ng Marvel. So, yan, meron tayong event ngayon sa S M North EDSA. Probably tapos na yan pag in-upload ko to. Kasi mabagal ako mag-upload eh. Mabagal ako mag-edit. <laughs> Ayan, eighty years na yung Marvel. Mga ilang beses o ilang movie na rin nila tayong nabitin, pinaiyak, pinatawa ng todo. Pero mostly pinabitin. Parang ako, bitin na bitin ako dun sa Amazing Spider-Man ni Andrew Garfield. Sobrang paborito ko yung tambalan nila no, ni Emma Stone. At muntik pa tayong mawalan ng pangatlong Spider-Man. Muntik na. So dun sa event, hindi ako hindi ako nag-vlog doon. <laughs> Maga-incognito mode lang ako doon. Pero maganda yung event. Sana nakapunta kayo. Ito yung event, papakita ko sa inyo ah. Yan. Yan yung event. Teka, lalakihan ko ah. Whoop! Yan, yan yung event. So kung nakikita nyo, ganda, ang daming cosplayer, ganyan. So ako nandun lang ako para mag-pre-order ng isang figure na Marvel ang may gawa. Marami din silang figure doon, gaya yan, yung mga lumalabas na yan. May Captain America, may Spider-Man, may Iron Man, may Thanos. Kaya may tao pa sa likod. Alam nyo, sobrang laki na rin ng Filipino toy community ngayon eh. Yung mga kolektor ng laruan sa Pilipinas. Pero that's for another vlog. That's for another video. So next time, pag-uusapan natin yan. Sandali nga, parang may nakita ako dun sa video eh. Sandali ah, backtrack muna tayo ng konti.
Iyan oh. Nakanantots naman oh. <laughs> Par, saan yung kasama mo, par?
Bruh. <laughs> Ayan oh. Hop. Hop. Iyan oh. <laughs> Ang tamis ng ngiti nito, ro.
Pero hindi, hindi siya yung nakita ko eh. Konti pa. Balik nga natin ng konti. Yeah, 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 yeah. Whoop! Woy! Oy! Oy! Parang kilala ko yan ah! Woo! So yan, Ma'am Ashley, spotted ka sa event. Eh, so kitang-kita ka. Sayang, hindi natin na, ano, na video, ano, hindi tayo nakagawa ng video kasama si Ma'am Ashley. Ang alam ko, isa, isa rin siyang avid fan ng uh, Avengers. I think, nagpunta siya sa isang event sa Korea na about sa Endgame. Woo! Sayang, sayang! Kaya nyo, pag nagtagpo uli kami sa isang event sa Marvel, <laughs> sana makausap natin siya ulit. Or, sana makausap natin siya.
Bruh.
So hanggang dito na lang ulit. Muna, sa ngayon, Kuya Bols nga pala. Tandaan nyo, tuloy-tuloy lang ngayong mangarap hanggat maabot nyo ang iyong pangarap. Next naman! Parang pang radyo yung outro eh. <laughs> Please like, comment, and subscribe. At hindi, mas maganda, share nyo na lang. Share nyo na lang ulit kung natuwa kayo. <laughs> At of course, subscribe nyo kay Ma'am Ashley. Yan. At sa ending ko na lang to gagawin since hindi naman tayo umalis dito ng bahay. O paano mga tol? Hanggang doon na lang muna. Kita-kita na lang ulit tayo sa susunod na video. Out na muna si Kuya Bols in three, two, one! Happy eighty years, Marvel! Eh! Gusto nyo ba gawa tayo ng ano, video nito or walkthrough? Pwede naman. <laughs> Comment nyo lang dyan kung gusto nyo.